Grabe, bilis ng ano, tubig. Tumaas, oh. Grabe, ah. Ay, Diyos ko po. Lakas ng ano, balot kidlat. Delikado to pag masyado kang ano dito sa ano. Huwag kayong gigilid ng gusto, baka mamaya. Oh.
Naman ganun
Ay. Grabe. Cabuyao, Laguna, Pulo. Lalim na di uno. Malalim na dundong, oh.
Kaya nga eh. Wala, hilaw.
Wala pa yan. Ano pa lang yan.
Nag-green na pero
Mamaya pa, ngayon pa lang nga yan. Ano. Sino mga tricycle, oh? Tindi mga tricycle, oh. Ha. E-bike. Eh, malalim na nga, oh. Malalim na dito, idol.
wala.
Yung isa, tumirik na, oh. Sige, sige, abante. Unahin natin tong ano, tricycle kasi para makatawid. Ito tricycle, oh.
Oh,
Lo.
tulak na lang yung isa.
Grabe, oh. Tibay ng tricycle, oh. Yay. Yay. Sheesh.
Ang daklit din, no?
<laughs> Oh, tibay ng tricycle. <laughs> Malalim na, idol.
Picturean mo nga ito.
Balik na yun ba, oh. Eh, malalim na dito banda, oh. Sa mga motor single, wag na kayong magtangkang tumawid. Pero ang tibay ng tricycle, ano?
Lalim.
Hello. Grabe, sobrang lalim. Eh, U-turn na yung iba, oh. U-turn na yung iba. Balik kayo kasi malalim doon. Delikado.
U-turn ng iba, guys, oh.
Grabe, lakas ng ulan. Bilis ng tubig mas. Malala traffic to.
Grabe.
Grabe, boy. <clears throat> Papunta na to, palabas. Papunta to gate.
Wait. Grabe ni isa, oh, monster truck, oh.
Ha?
Ayun, oh, monster truck, oh.
Ano, yun, mataas yung ganda yan. So, yun lang update natin ngayon, mga idol, biyahero. Dito sa Pulo Cabuyao, Laguna. Baha na po ngayon.